Hello mga ka-SANTOHOLICS! Ito po ang paglipat ng mga imahe ni Santo Cristo del Perdon at Virgen delos Remedios sa susunod na barangay na kanilang dadalawan. Ito po ang ikawalong barangay na dadalawin ng mga imahe na sakop ng parokya ng Santa Ana. Ito po ang Barangay San Juan o Barangay Tinajero. Dito po sa may boundary, sinalubong ng mga tiga San Juan ang mga tiga Santa Maria na naghahatid sa mga imahe dito po sa kanilang boundary dito sa eskwela o San Juan Elementary School na dating San Pedro San Juan Elementary School. Dahil ito po ang boundary ng Barangay San Juan at ng Barangay San Pedro. Pinangungunahan ng prosesyon ng pagsalubong ang imahe ni San Juan Evangelista, ang patron ng Barangay San Juan. Kasunod ang imahe ng Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje, ang patrona ng Barangay Santa Maria, Balen Bayu. Kasabay ng mga naghahatid na tiga Santa Maria, Balen Bayu. At ang panghuli ay ang buhat-buhat na imahe ni Santo Cristo del Perdon at Virgen delos Remedios na kasalukuyang bumibisita sa mga barangay na sakop ng Parokya Santa Ana.
Litanya ning Birhen Maria. Ginu pakalulu.
Ginu pakalulu.
Ito po ang chapel ng San Juan at narito ang kanilang mga youth na nag-aantabay at naghihintay sa pagdating ng mga larawan ni Santo Cristo del Perdon at Virgen delos Remedios.
Nasubaybayan niyo po sa aking mga posts ang paggawa natin ng kanilang pintuan dito sa kanilang chapel. Mula sa maliit ay pinalaki po natin ang kanilang pintuan upang ma-accommodate ang pagpasok ng mga larawan ni Santo Cristo del Perdon at Virgen de los Remedios. At narito po ang babang parte ng altar ng San Juan na una nating naging project dito sa kanilang chapel, dito sa San Juan Chapel.
Evangelista. Viva Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje! Palakpakan tala pu. Umpisan taya pu ngeni ing ing pamananggap kang Santo Cristo del Perdon y Caridad.
Muli ay maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay at pagsuporta sa aking mga vlogs. God bless po.